Okay, good morning katry mo. Itong i-align natin na to, itong nakikita nyo itong sidecar na to, ito ay inalign na natin noon. Matagal na, so mga two years ago na ito yung, ang kwan nito sabi ko noon, uh, after two years or three years to ay babalik sa atin. Kasi nga nakita natin na yung mga bakal na ginamit dito noon ay makikita natin na pagdating sa taon na yon ay merong magbabago. So ito na nga yung katry mo, ito na siya. Magti three years na daw ito ngayon mula nung inayos natin, mula nung pinurchase niya tong sidecar na to. So ito nga, may mga nabago na siyang napansin. So bumalik sa atin at ito ngayon yung iaayos natin. So parte na to, sa parte na to, may mga nakita na siyang kakaiba, pati rin sa parte na to. At ito ang higit sa lahat, itong center guide, ito na yung biglaang bumigay sa kanya. So dito sa parteng ito, nung biglang bumigay itong parte na to sa center guide, dun niya napansin na ngayon yung mga nangyayari sa mga bakal nitong sidecar na to. So dito niya napansin na may mga bitak-bitak na siya. So yan, kung makikita niyo naman talagang yung center guide ay grabe naman talagang pagkakabali. So inayos din natin ito noon, itong side wheel nito, na kung saan natin ay medyo hirap tayo nag-balance-balance yung direction ng side wheel nito noon. So dito ngayon, itong pinakaharap, itong mga bakal na to, yung mga bitak-bitak na to, ito na ngayon yung totally iwa-wash out natin yan. So tatanggalin natin yan lahat at papalitan natin ng mas magandang klase ng stainless. Anyway nga dito katry mo, itong gagamitin natin dito na shafting na stainless ay may-ari na mismo ang bibili ng shafting. So ituturo natin sa kanya kung saan siya dapat bibili ng stainless na alam naman natin talaga na legit na stainless na ginagamit sa dagat. Yung stainless na hindi kinakalawang at saka original na stainless. So nagpapasalamat nga pala ako sa may-ari nito dahil buo talaga yung tiwala niya sa atin na kahit na alam niyang medyo mapapamahal siya ay sa atin pa rin siya nagpapagawa. Kaya naman talaga na yung lahat ng ikakaganda dun sa sidecar niya ay gagawin natin at yung ikakatibay, kung maaari kahit na doblehin pa natin yung mga tubong ilalagay natin ay gagawin natin para lang naman hindi masira yung expectation niya sa atin. So dito nga katry mo ay winawash out na natin, tinatanggal na natin yung mga dating nakalagay. Pagkakating-katingin na lang natin lahat muna para naman malinis natin at saka natin isiayos yung mga ilalagay natin. Anyway katry mo, yung naman siguro gumawa ng sidecar nito ay hindi, hindi niya ni-expect na ganito yung kahinatnan nitong mga ginabit niya dito. Dahil ako din naman noon ay nakagamit talaga ako nito noon. So nung araw naman kasi, nung kauna-unahan ko pang gumagawa ng sidecar nito, yung klase ng stainless na kinabit dito ay matibay naman noon, hindi naman nagkakaganyan. Kung bakit ngayong panahon na to ay nagkakaganyan na siya. So ibig sabihin parang bumaba yung kalidad nung stainless na ganun ang klase. Kaya naman katry mo, nung nakagamit na tayo ng ganyan ay iniwasan na natin ng gumamit ng ganyan. So nag-ano na tayo, nag-step up na tayo. So yung mas mataas na klase naman ang ginagamit natin ngayon. At sa tubo naman na stainless katry mo ay ang ginagawa natin dyan ay dinudubli na natin. Yung iba, dinudubli na rin natin ng ordinary. So ibig sabihin, yung pagkakawilding natin dun sa stainless ay dinudutdot na natin hanggang dun sa may ordinary para naman ang magpwersa doon ngayon ay yung ordinary lang. Kumbaga nagiging coat na lang yung stainless. So talagang may mga ginagawa tayo dito na sidecar na kapag minamagnet ay namamagnet. Pero ang hindi nila alam na yung namamagnet doon ay yung ordinaryong bakal na nilagay natin doon sa may loob. At yung ordinaryong bakal na yun ay may malaking parte para tumibay yung mga ginagawa natin. Nandito katry mo ay unti-unti na natin natatanggal yung mga dating nakabit. So yan, totally talagang tatanggalin natin yan at papalitan natin. At kapag natanggal na nga natin katry mo ay ang gagawin naman natin ngayon ay isa sa ayos na natin yung sidecar para naman makuha na natin yung tamang tayo niya para naman maikabit na natin yung motor. Ipit-ipitin na lang muna natin ng vice grip yan katry mo at saka natin ilalagay yung panukat rin natin sa may side wheel. Ito nga pala yung panukat natin para sa alignment katry mo. Kailangan natin ilagay yung bakal na yung katry mo sa may gilid, sa may side wheel para naman doon natin ibibase yung mga sukat natin. Hindi masasabing naka-align ang motor hanggat wala tayong guide na ganun. At yan nga pala yung sekreto natin kung bakit nakukuha natin yung magandang alignment katry mo. Yung nakukuha natin yung magaan na manubela kahit na marami siyang laman. Hindi nga pala basta naglalagay lang tayo ng katry mo. Meron din tayong mga sinusunod na sukat, may mga computation din tayong ginagawa dyan para naman makuha natin yung mga sukat. May kinalaman din yung mga adjustment ng kadena, adjustment ng gulong, may kinalaman din doon. Kaya yung mga ina-align natin ay talaga naman kahit na medyo mahal daw tayong maningil ay magaan siya. At higit naman talaga sa lahat katry mo, kailangan din natin magbigay ng warranty kasi naman alam naman natin sa sarili natin na hindi tayo perpekto. So nga nagbibigay tayo ng mga warranty at least two weeks. Kasi sa loob ng two weeks na yun ay meron ng pagbabago just in case man na nagkamali tayo sa sukat. At sa mga nanonood po ng video natin na to ay sana man po ay pakishare nyo naman yung video at pakilike naman po. At kung sana yung kung gusto nyo naman kayo din yung mag-align halimbawa ay sundan nyo lang po yung ginagawa natin dito. Napaka-basic lang naman po yan. Basta sundan nyo lang po yung nasa video.
I-adjust-adjust lang naman po yan hanggang sa makuha natin yung tamang sukat. Syempre, habang ina-adjust natin ay tinitingnan din natin yung tayo ng motor para naman pag kinabit na natin ay hindi na tayo magbago-bago. At kung umabot ka na sa parting ito ng video natin katakay mo, ay maraming maraming salamat naman at nakapagtiyaga ka sa haba ng video natin. Uh, medyo mahaba na nga naman itong video natin katakay mo. Ay dito ay hindi na natin may papakita kung paano natin kinabit yung mga pag-alignan. So may papakita na lang natin dito pagkatapos nung align. At ito na nga katakay mo yung parting likod. Ito ay yung flat bar niya ay dinoble na rin natin. So shafting na rin na stainless talaga yung nakalagay dyan at nilinis na natin siya ng maayos. At ito naman yung harapan niya ay talaga naman dinubli na natin din yung tubo sa taas ay dinubli na natin yan para naman tumibay-tibay. At ito naman sa center guide ay dinubli rin natin yung tubo dyan. Nilagyan din natin ng solid na sixteen millimeter yan para naman tumibay. At sa tuwa naman talaga ni boss ay nakapagpa-picture pa kaming dalawa.